Hmm, huli ka. Talag. <laughs> Thank you Lord. Kisay ka ngayon. Diskarte, hanap ulit tayo spot. Baka sakaling pagbigyan tayo ni Lord na makakita ng blessing dito. Ba, may nanloloso. Yan, suso. <laughs> Pangulam. <laughs> Pwede na yan. <laughs> Hmm, meron no, dami. Maliit lang yata to. Subok. Madali naman po. Maliit nga lang. Tilapia po ito. Ko, kakit lang pala. <laughs> Three fingers lang po mahigit. At sibay naman tayo. At maliit. Oh. Pwede na yan. Ibuhay naman na tayo. Hanap na tayo sa asog. Oh, kalawa na tayo. <laughs> Ay, kalawa na tayo. So, naghanap po ulit tayong bagong spot kasi wala na po doon sa ating mga pinispatan. Lumalim po. Pero pagka nakalevel na po yun, lalabas ulit po din yung mga common tsaka roho. Tsaka tilapia na rin. Yung rice pack po natin is wala. Pwede na rin. Medyo <clears throat> at tsaka ano, dinudumog po ng mga maniksay. Doon muna sila. Doon halos lahat. Doon po yung takbuhan ngayon.
Kaya mag-iiba muna tayo ng ano, spot. Pupuntahan na po natin yung mga spot na hindi natin napupuntahan. Kahit naglalakad lang tayo. Ay, maglalakad lang po, layo oh. Doon yung motor ko. Sa may punuan na yun. Gagawin pa po tayo doon sa duluhan na yun. Ang dami po oh, kaso maliliit. Pumipili-pili lang tayo ng pwede na. Dalag. Lagta. <laughs> Kaya tsaga muna tayo sa maliliit. Nabusol mais, pwede na. Okay.
Tara, eh, lakas na. Putang na, over naman sa tahaba yung talim na yan. Ito, sa tuloy ko lang din. <laughs> Napakarami palang bato dyan. Batong malalaki. Eh, dito may mga bato rin dito.
Okay, ready na po sila dito. Eh, ganun talaga. Gumaganda na po pala presyo. Baka sakaling makapag ano na rin tayo. Tanim na rin tayo. Meron. Mga dali ko. Laki-laki na yun. Nawala yung Nawala yung tilapia. Pwede na siguro to. Tingnan ko lang kung gaano kalaki. Common po ito eh. Ay nako. Pwede. Ay, burasi. Pwede na. Four fingers na. Burasi pala siya. Sayang tilapia. Katabi po niya nawala. Hindi sana yung inaano ko eh. Tinatarget eh. Pwede na to. May mau makukurot na po. Eh, meron dito. Kadal tayo isa. Bigla ang labas po kaya binagatan ko na. Kaysa makawala pa. Yan, sana tuloy-tuloy na. Hmm. Ba, good size na. Hmm, taba.
Headshot. Tuloy-tuloy po sana. Okay. <laughs> Thank you Lord. Another blessing. Woohoo. Eh, tanggal ata. Ay, naku, sayang. Kalaki na nun eh. Kasi laki uli nun. Sayang, di napuruhan. Wala pa. Yun o, layo na. Hmm. Meron pa yun, malayo. Madali ko pa. Dali ba? Sana dali. Ay, nadali. Uhuy, thank you. Buti umangat pa yung kasama niya. Nadali yung isa eh. Ito, nadali uli. Kasi nakawala yung isa. Ito, hindi na. Hindi ka na, huwag ka na magpaka, ano. Pahuli ka na. Oh, oh, uy, kulaki. Oh. Thank you. Uy, thank you. Buti mayroon dito. Sana tuloy-tuloy na po. Layo na linakad natin. Masyado mahirap po yung dinaan natin. Grabing sukal. At tayo lang po yung pumasok dito. Kasi wala pong bakas. Sobrang sukal. Sige lang. Tuloy-tuloy lang. Meron uli. Pahuli ka lang ha. Nakalungbog na. Sayang. Diba? Huli. Huli. Okay, thank you Lord. Tuloy-tuloy lang po ang blessing. Ay, kalalaki nun ah. Kailangan pala mailabas ko yung isa pang sima kasi bigla pong lumalabas sila. Malapitan lang naman eh. Okay, good size na uli. Four fingers. Lalabas ko yung isa, sayang. Bigla pong lumalabas. Oh, tatlo na tayo dito malaki-laki.
Sayang naman bigla po lumalabas pag pinaputokan po natin kasama. Sumisilip sila. Kunin ko po, silid ko muna. Para tuloy-tuloy po yung ating putok. Aray ko. Yun, thank you. Ba, okay. Dumadaan sila. Sige lang, tuloy-tuloy lang. Kailangan sigurado bawat putok. Para hindi naman po tayo kuwan. Kailangan lagi sa pool. Ayun, dali. Hey Lord. Ako nakabitaw pa. Sus. <laughs> Four fingers naman. Nakabitaw pa. Bale. Kung nawala, sayang. Katuli no. Layo na. Hmm, huli ka. Dalag. <laughs> Thank you Lord. Kisay ka ngayon. Dalag po. Ayan o. Bato ka ngayon. Ayan, thank you. Buti po nabanaag ko. Maitim. Tapos bigla pong malilikod. Kung maganda na sukat ah.
Oh. Uy, malaki na. Isang kilo. Mangilo po. Mangilo na pala. Hmm? Likod pala. Tinamaan. Hmm, kumakain po ako. Isda, eh, ulam ko po bangus. <laughs> Kasi yung isda natin na hinuli nakaraan na marami. Naibenta agad ni Missus Pero nakapag ano naman kami. Napag-ulam naman kami ng gabi. Nagtira si Missus Ayan, swerte po oh. Yun. Oh, malaki pa sa kidkiran ko. Mulagta siya oh. Hmm. Thank you po. Mas malaki pa sa aking kidkiran. Ay, nabasag na yung kanyang apdo oh. Kulay green na yung kanyang ano. <laughs> Papait yung ano nito, karne. Nabasag po yung apdo niya eh. Oh, kaya balik. Putol na lang. Thank you Lord, buti sinerte tayo. May biglang dumaan. Yung malaking dalag. Para ka sa akin talaga. Kaya kita nahuli. Yun ang totoo nun. Kahit kumakain tayo, biglang may lumabas. Buti na tumayo pala ako. Kung hindi ako tumayo, hindi ko pa makikita may dadaan na dalag. Okay. Dito pa lang po, swerte na tayo. Ayan. Okay, tuloy natin pagkain habang nanonood ng may, kung may dadaan pa uli. Okay. May mga ano po, may mga tilapia pang dumadaan. Kaya lang eh, buti lang di natin naputukan yung tilapia. Yung dalag pala para sa atin. Okay. Sana makaisa ako dito. May nakita ko ang dami. Hindi ko alam kung ano isda.
Okay, nadali. Thank you Lord. Para sa akin papata siya. <laughs> Bitawan ko ulit yung pagkain. <laughs> Kasi may bigla po ulit dumaan. Yung meron pa oh. Hindi ko na kinabit yung isa. Pagka kinakabit ko po, wala na. Wala naman dumadaan bigla. <laughs> Wow, good size uli oh. Taba. Grabing taba oh. Hmm? Two fingers na po yung tiyan pa lang. Sige, tuloy uli pagkain. Pag may namatan uli tayo, putok uli. Kain po. Ano to? Hindi ko na po tinapos pagkain ko. Nabibitin ako eh. <laughs> Sa bahay na lang po. Ba, ganda ng sukat. Ganda na po yung timbang. Hindi po natin ma ano, yung mga dumadaan, hindi po natin tuloy maporma. Tayo makaporma sa dumadaan. Pagka gumalaw tayo eh, nawawala. Ayun, pwede na tayong umubang uli. Ay mga kadiskarte, karami, hindi ko nakakita agad. Nakita na naman tayo, ang bilis. Napakahirap naman pagka ganitong mga pakailap ng isda. Ito lang, marami na tayo nahuli. May bonus pa tayo malaking dalag. Kumpul-kumpul sana yung good size na. Kaya lang nakita agad ako.
Kasi ate, biglang labas niya. Pinatukan ko na agad. Eh, nadali. Thank you, Lord. <laughs> Salamat naman at uh, hinabol ko na lang po kaysa makawala pa. Putok na agad. Hindi na siya makakaporma. Hmm, good size. Diba? Laki pa oh. <laughs> Swerte pa rin. Kala ko wala nang mapuputukan tayo. Sobrang takot nila sa akin eh. Ikaw muna. Meron pa. Dali kaya. Uy, dali na naman. Wihi, wihi, wihi. Thank you po. Buti may dumaan na naman. Dali uli natin. Padagdag pa rin naman tayong padagdag ng huli. Tuloy-tuloy pa rin sana. Hindi natin makita mabuti. Dahil pangit po ng panahon. Pero mahalaga walang ulan. Hindi na makalakihan. Pwede na yan. Okay. So, meron pa. Diskarte. Hindi na po natin makita. <laughs> Silaw na silaw na po. Meron pa sana kaya lang di natin makita mabuti na. Hmm. Hindi natin alam kung ano yung mga lumulundag na yan. Iba janitor. Ayun o. Maripas na naman o. Hindi po natin makita mabuti. Ah, silaw po eh. Kulay puti kasi yung tubig. Dahil yung ulap po. Puti din. Wala. Hindi natin mabuti makita. Ano pa magunti-unti na tayo pabalik. Hindi naman natin makita eh. Yun, yun, yun. Eh, kalayo pa po na no, nakita pa ako. Grabing bilis. Ang layo na na, nakita pa ako. Blessing na sana yun.
Sayang. Nakasilaw po eh. Sakit sa mata. Kahit may salamin tayo, di natin masyado makita dahil nga silaw na silaw. Oh. Pasok na tayo. Silid muna natin itong mga huli natin. Mm. Buhay na buhay pa. Ito na, matataba yung isda dito. Mm. Wow. Okay. Ayan. Okay. Hindi na tayo lugi. Ganda na rin po yan. <laughs> Sa dalag pa lang. Solve na tayo. Baka dalawang kilo pa mahigit kasi isang kilo po yung dalag natin, oh. Ay, tilapia pa. Marami, oh. Okay. Meron pa po sana kaso ang problema, hindi natin makita. Dahil ang lulam po eh. Okay, okay. Asab-asab tayo. Sa pool. Hindi ko alam kung gaano kalaki. Pero mahalaga sa pool. Uy. Uy. Wow! Malaki pa. <laughs> Thank you, Lord. Good size. Para pa sa akin to. <laughs> Kala mo matatakas ka. No way. Oh, di ba? Dagdag blessing pa yan. Five fingers. Taba oh. Grabing taba oh.
Solve-solve sila sa pagkain dito eh. Malaya pa sila nakakagala. Okay, baka meron pa. Para, para, para may ating huli. Bago tayo makabalik sa ating motor. Ganda tayo. At uh, wala tayong nakikitang maganda at may bibilis. Marami po po sana kaso hindi natin mapu maputukan. Hindi tayo makaporma. Ito, marami dito tumatawid na isda oh. Tsaka doon. Ah. Kulang-kulang tatlong kilo na rin naman to. Huli natin oh. Ayos na rin to. Baka meron pa dito sa daan natin. Sa dadaanan. Meron pa dito. Nakita ko. Nakita ko yun oh. Silver. Silver pala. Pero pwede na yan. Kala ko ano. Hindi na tayo lugi dito. Kalahating kilo na rin. Kala ko anong isda. Silver pala. Oh. Ba, may tripod na eh. Pwede. <laughs> Pwede na rin. Ba, mayroon ngayon ano to, parang sa Pampanga oh. Meron din siyang ganun. <laughs> Kadagdag pa tayo. Yun oh. Kadagdag pa tayo. Kaso puno na po ng ano ng damo. <laughs> Yeah. May hugasan lang natin sila.
Ayan. Okay. So, ayan mga kadiskarte. At uh, wala nang araw. Hirap na hirap natin uh, dati makita yung isda. Pero mahalaga, marami na tayo hinuli, ano. Hmm. Meron na po itong ano, three kilos yung ating huli. So ay mga kadiskarte, hindi naman tayo lugi sa ating huli. At uh, magandang blessing naman to na ating natanggap sa araw na to. At wala po tayong kasiguruhan sa ating pinuntahan. Pero ayan, nagka-blessing pa naman tayo ng maganda. Ayan. Sa dalag pa lang eh, solve na tayo. <laughs> Ay, halos nasa tatlong kilo naman. At uh, at uh, maswerte na rin tayo dito sa ano to, kahit na malulam. At uh, pinagbigyan pa rin tayo ng blessing ni Lord. Sa dyan, dyan lang tayo sa mga siwang-siwang na ganyan, pahaba. At uh, kulang na po yung siwang dito sa ating pinamumutukan. At uh, marami na pong natakpan ng water lily at kangkong. So magkagano man ay may blessing pa rin naman tayo. At uh, hindi mo tayo lugi. Ayan mga kadiskarte, salamat po muli sa lahat ng viewers at subscriber na wala pong sa sumusuporta. Thank you po sa inyo lahat. Hanggang sa muli uli natin vlog mga kadiskarte. Bye bye. Thank you.